Ah, magandang hapon po sa ating lahat, no? Sa ating lahat pong followers at subscribers sa YouTube channel natin sa JunLor Stone Vines. Magandang hapon po sa ating lahat. So, nandito tayo ngayon sa Barangay Punong Bato, Leyte. So, babalikan natin guys si Tatay Gary at si, ah, si Kuya Gary at si Tatay Jose doon sa upper side sa Punong guys. So, malayo-layo pa yung lalakarin natin. So, ibibigay natin to kay Tatay ay Kuya Gary itong crutches na binili natin guys, no? Tsaka itong mga ah, grocery items at tig limang kilong bigas para sa kanilang dalawa, no? So tara guys, samahan nyo kami. Ah, puntahan natin sila Tatay Tatay Jose at si Tatay ah, Kuya Gary. So let's go guys.
Okay, so magandang hapon po sa ating lahat, no? Um, andito na tayo ngayon sa loob ng bahay ni Kuya Gary, no? So wala ngayon, guys, yung dalawang anak ni Kuya Gary kasi ah, nag-aaral ba kuya, di ba?
Hmm.
Hmm, nag-aaral. Saan po sila nag-aaral, kuya? Matanong ko lang.
National.
Ah, sa Bato, sa Bato National High School.
Hmm.
Mm. Mga anong year na sila ngayon, kuya?
Grade eleven.
Yung dalawa, grade eleven.
Hmm.
Buti naman kung gano'n na.
Nagdusa. twelve.
Ah, grade twelve yung isa, tapos yung isa grade eleven. Mm. So, lahat sila lalaki, ano?
Hmm.
Mm. Kumusta na yung ah, dito sa pamilya niyo, kuya, di ba? Yung asawa mo, nandun pa rin sa Manila hanggang ngayon.
Ito pa gyapon.
Pero yung connection niyo, kuya, yung, yung communication niyo, andyan dyan palagi.
Oo, na gyapon.
Mm. Ah, hindi kayo naghiwalay.
Wa.
Buti naman kung ganun, no? So, si ate, simula nung ah, na-vlog ka namin, kuya, na nung una kami pumunta rito, na talagang nakita namin tong upuan na ito, ito yung ginagamit mo na higaan, di ba?
Hmm.
Nung una kami pumunta rito. Simula noon, tapos nung dumating kami, bumalik kami rito ngayon, so nakita namin ngayon yung sitwasyon mo at saka yung noon. Ah, mi- nakumpara ko, nakita ko ngayon na ah, medyo nakakatayo ka na. Saka Yung sa ah, pangangatawan mo, sa mukha mo ngayon, ibang-iba nung sa unang pumunta kami rito, no? Talagang nakikita namin ngayon, ngayon yung yung parang buhay na buhay ka na, no, na hindi gaya nung dati na nung pumunta kami rito, yung mukha mo hindi talaga may itsura dahil sa yung nga yung yung sa sitwasyon mo na hindi ka makakatayo, siguro din sa ano sa feeling siguro, siguro din na sobrang stress, no, na hindi tayo makatulong sa pamilya ko yan, no.
Hmm.
Pero ngayon na ganito na yung sitwasyon mo kuya, kami din sa JunLor Stone Vines, no, ah tuwang-tuwa kami nung nakita ka namin na pupunta kami rito, na nakikita namin na nakatayo ka na talaga kuya, nakakalakad ka na, no. So guys, mamayang konti guys, pasasampulin natin si kuya. Ah, uh, sino ba to?
Hmm.
Si si Kuya Gary na palalakarin natin mamaya guys, no?
Sampulin, Kuya Gary.
Para makita nyo na kung ano na yung improvement simula nung napuntahan natin. At teka nga muna guys, ano, maka, baka makalimutan ko, ah, magpapasalamat muna tayo sa ating kasama, no, na walang iba si Bro Focus, kasi si Bro Focus yung talagang sumubok. Unang, una bang sumubok si Kuya Focus o si Bro Focus sa'yo, bro, no?
Hmm.
Una talaga siyang sumubok na galawin, no? Hi, ah, ano ba sa Tagalog yung hilot?
Therapy.
Ay, therapy na lamang natin, no? So, ah, gin, inano siya, hinilot siya ni Bro Focus. Siya yung unang-unang gumalaw sa katawan ni Kuya kasi sobra daw masakit dito guys noon, ha? Na hindi talaga to nakakatayo si Kuya, no? Tapos nung na umpisahan na hilot ni Focus, no? Na na-massage ni Focus yung katawan ni Kuya dito sa yung tinatawag natin sa balakang guys. Kasi sa hindi po nakakaalam, kaya hindi po nakakalakad si Kuya noon. Kung tama yung nasagap namin balita guys, eh si Kuya is nahulog sa duyan, Kuya.
No, siguro
Oo, nahulog sa duyan. Tapos yung unang uh, nabagsak sa katawan niya is dito yung sa balakang natin guys. Kaya ang nangyari, hindi siya nakakalakad simula nung nahulog si Kuya sa duyan, no?
Ilang, ilang years na ka, kuya, yung di, galing ka na hulog, tapos ilang years na hindi ka nakalakad?
Ano? Kwanto ma July, July, August, July, August, September, October, November, October, karong baguhay.
Mahigit pitong buwan.
Itong buwan.
Hmm. Mahigit pitong buwan din siya na hindi nakakalakad guys. Imagine nyo guys, no?
Six months.
Pitong buwan nandito ka lang sa bahay, sa loob ng bahay. So, doble yung pain na dumarating kay Kuya kasi may pain pa sa katawan, no? Tsaka, yun kasi yung pain na nandito sa ano natin, sa damdamin natin, yun yung matagal mawala, no? Tsaka yung iniisip natin palagi na Ah, hindi na ako makakatulong sa mga anak ko.
Hmm, dala.
Yun yung pinakamalaking stress na nangyayari sa utak ng isang tao, guys, no? Yun yung pinakamahirap na sitwasyon na talagang pag inisip mo na ganito na yung kalagayan mo, talagang sobrang mai-stress ka nun, di ba? So, ang daming, ang daming nawala na chance ni Kuya. Yung trabaho ni Kuya dati noon, di ba? May trabaho ka, Kuya, noon, no? So, biglang nawala, biglang naglaho na parang bula dahil lang sa pangyayari na nahulog si Kuya sa duyan. Medyo mataas yung nalaglagan mo, Kuya, kasi oh, talagang na ano yung balakang mo eh, no?
Nga, nga na daw. Hmm. Hmm.
So, pasalamat din tayo kay Lord, ano, na yun nga, uh, dahil kung hindi din dahil sa kasama namin si Bro Focus at sa anak ni Kuya na tinuruan ni Focus na paano talaga mahilot yung ama nila, kasi hindi naman kasi kami araw-araw pumupunta dito, guys, kasi sobrang layo din tong uh, bahay nilang Kuya ano, Gary, no? Uh, kaya yun nga ang ginawa ni Bro Focus is tinuruan yung anak ni Kuya kung paano talaga yung tamang proseso. Kaya kung sakali man na gumaling, eh ang nangyari ngayon is gumaling talaga yung ama nila, no? So maraming salamat Bro Focus sa ginawa mong tulong kay Kuya ano, kay Kuya Gary, no? Wala pong bayad yun, guys, libre lahat yun, no? Wala pong bayad dahil po sa kabaitan ng ating isang kasamahan dito, no, na si Bro Focus. Uh, yun nga, nagawa niyang i-massage si Kuya Gary, no? So, yun nga, Kuya Gary, kumusta ka na ngayon, Kuya Gary?
Ang ka, lakaw-lakaw na.
Makalakad, makalakad ka na talaga.
Hmm.
Pero yung sa pagtatayo natin, maaangat natin agad yung katawan, o?
Napay sakit-sakit ba?
Ah, pero hindi na katulad nung dati na talaga nakahiga ka na lang, no?
Hmm.
Wow, thanks God, no, na ganyan yung naging resulta, no? Kasi yung iba kasi talagang hindi na nakakatayo, di ba? No? Talagang bedridden na.
Hmm.
Yung pag nangyari na makrack yung dito mo, talagang hindi na sila nakakatayo, hindi na nakaka-recover. Pero si Kuya, no, na nung bumalik tayo dito, ganito na yung nakita natin kay Kuya, di ba, no? So, pasalamat din tayo dyan sa ating Panginoon, no? Ah, Kuya, ah, okay lang po ba sa iyo, Kuya, na pasampulin ka namin, palakarin ka namin, Kuya, para makita naman sa ating mga viewers na ah, totoo talaga na nakakalakad ka na, Kuya.
Hmm.
Okay lang po?
So kung kapag patayuin ka namin ngayon, ya makaya mo?
Oo, kaya na.
Maglakad?
Oo.
Sige.
Maglakad ya. Kaya na.
Hmm, kaya na guys. Yung guys, ito yung uh, tinaterapi ko yun guys, yung hindi pa siya nakatayo, saka kapag ni-stretching ko guys, yung mas ma, hindi maporma yung mukha niya guys kapag pinihilot ko. So ngayon guys, uh, yung anak niya, tinuturuan ko yung paano paghilot sa kanya, at saka paano yung uh, ma maayos yung dito niya guys sa balanggang.
Maayos na pag balakang niya.
So ngayon guys, yung mabuti naman yung naka yung anak niya naka naka kuan natuto.
Natuto naman. Oh.
So ito nang uh, ano niya guys, o nangyari sa kanya na makalakad na at saka makatayo na.
Nangyari sa kay kuya. Oh. Oo.
Oh, pero na portion guys nga medyo kapag umupo siya guys, uh, bilang tumingkuan, tumayo, uh, sumasakit yung konti konti na lang guys dito o sa balakang niya.
Tuma tumayo. Nasa balakang niya.
So yun nga guys, no, nakita niyo na na uh, pinalakad natin, pinasample natin si Kuya, no. So ngayon guys, hindi na tayo magtatagal guys kasi meron pa tayong pupuntahang iba na bibigyan na naman natin ng munting pag-asa at saka munting sorpresa. So ngayon, ibibigay na natin ang dala natin ng munting sorpresa kay tatay ay kay Kuya Gary. So pakikuha mo yung mga gamit. Yan. So Kuya, ito yung munting sorpresa namin para sa iyo, Kuya. Para sa pamilya mo. Kahit wala yung asawa mo, no, nandun sa Manila. Pero ito yung bigay sa ating butihing sponsor. Walang iba kundi si Madam Roxanne Lim. Tanggapin mo, Kuya, itong mga canned goods, uh, pansit canton, uh, coffee, then meron na tayong gatas dyan, sabon, yung bar at saka yung um, powder. Kitanggap mo, Kuya. Then meron pang pinabibigay si Ma'am Roxanne Lim, Kuya, itong bigas na five kilos. Tanggapin mo, Kuya. Galing yan sa ating butihin na sponsor. Walang iba kundi si Madam Roxanne Lim. Maraming maraming salamat po, Ma'am Roxanne Lim, sa palagi mong pag-sponsor sa JunLor Stone Vines, sa pamamahagi mo ng mga uh, blessings mo sa iyong pagtatrabaho, no? Maraming maraming salamat po. Sana po hindi po kayo magsawa na magsuporta at magbigay ng mga kaunting tulong sa bawat taong nangangailangan ng mga munting tulong, no? So meron pa sana tayong ibibigay na crutches kay Kuya Gary, ano? So um, Ma'am Roxanne, uh, hindi na lang po siguro natin ito ibibigay kay Kuya Gary kasi sabi ni Kuya Gary namin nam, sa amin kanina, no, na uh, ibigay na lang daw sa ibang nangangailangan Yung talagang hindi pa po nakakalakad. Yun yung request ni Kuya Gary kanina, no? Na kasi uh, nakita na po namin din dito, ma'am, na talagang nakakalakad na si Kuya Gary. So sabi niya kanina sa akin, nung dumating kami dito kanina, ibigay niyo na lang sa mas nangangailangan. Yun. So, ma'am, ah, hindi lang muna namin ito ibibigay, ma'am. Maghahanap lang po kami ng yung tao talaga na yung may may kapansanan ba, di ba, no?
Awa mo.
Oo, yun pa, yung hindi talaga nakakalakad.
Hindi talaga nakakalakad.
Talagang nangangailangan ito, ma'am.
Oo, talagang nangangailangan ito. So, doon natin ibibigay yan, ma'am, no? Sa magpapasalamat lang din po tayo kay Kuya Gary na sa kabaitan din ni Kuya Gary, di ba? No, na sabi niya kasi kanina, huwag niyo na lang ibigay, no? Hanap na lang kayo ng iba na mabibigyanan na hindi pa talaga nakakalakad. Yan. So maraming salamat Kuya ha. Na mm, so pasalamat ka lang din po Kuya sa pasalamat ka lang din po Kuya sa ating butihing sponsor na nagbigay sa iyo nito lahat Kuya.
Salamat po kaayo.
Si Madam Roxanne Lim. Hey Kuya.
Daghang salamat Madam Roxanne Lim sa imong grasya nga gihatag.
Oo. Maraming ano na to.
Salamat kaayo.
Marami na tong uh, mm, mga ilang weeks din to, di ba?
Ito talaga magaan na.
Saka yung limang kilong bigas kasi alam niyo guys, malayo na kasi dito sa kanila eh. Nandito sila sa tuktok ng ano, Barangay Punong. Ano bang sitio na to nga dito?
Kandambong.
Ah, sa sitio Canlambong na to guys, no? So malayo-layo na to, no? Kaya medyo mahirap din ang maghanap ng yun nga, uh, uulamin, no? Tsaka yung bigas. So talagang pag bumabawa sila, pupunta sila sa lungsod o sa bayan ng Bato. Ah, uh, doon namimili sila, uh, ano ba ta sa Tagalog yung tibo-tibo?
Uh, ano?
Yung isang bilihan na lang, parang gano'n, no?
Ganun na.
O, parang pakyawa na. No, parang gano'n yung nangyayari kuya, ano?
Mm.
Mm-hmm. Tapos mahirap dito guys yung hindi ka talaga naka ano, makakakain ng mga preskong isda, no? Kasi nandito sila sa bukid, no? Kaya mm, siguro nakakain lang kuya dito is yung mga tinatawag natin sa Bisaya ng mga lagutmon kuya, di ba?
Gulay.
Mm.
Mm, mostly na dito na nakakain siguro na kuya. Pero ngayon, meron tayong dala na galing sa ating butihing sponsor, si Madam Roxanne Lim. Now once again, maraming maraming salamat po ma'am sa palagi mong pagsuporta sa atin, no? Dito sa mga vlog na ginagawa ng JunLor Stone Vines. Thank you so much po. At sa lahat din po ng mga nag-sponsor sa JunLor Stone Vines, hindi po natin sila kakalimutan, no? Kasi sila rin yung uh, isa rin sa nag nakabigay ng malalaking tulong, konting tulong, no? So hindi natin sila kakalimutan. Sa lahat po na nag-sponsor sa JunLor Stone Vines, maraming maraming salamat po. Yan. So hanggang dito na lamang tayo guys sa ating video na ginagawa ngayon, no? Um, till the next video. And thank you so much for watching and bye-bye guys. Thank you.